Ng ating mga special
So yun, hanggang doon na lang. Sasalamat Kanta Kwento sa iyong uh, video na ginawa. Uh,
emoji para sa comment section
uh, sobrang ano, nakaka-overwhelm na may mga may mga so sobrang nakaka-overwhelm na may mga content creator na todo kayod sa pag pag-research about sa mga artist.
at early access sa ating mga kwento at marami pang iba. Salamat na agad.
So maraming salamat sa lahat po ng mga ka-Sweet Notes natin na nakinood at sa lahat ng sumusuporta sa Sweet Notes Music. At saka don't forget to follow Kanta Kwento sa mga upcoming ano pa kwentuhan, kwentuhan ha, ng mga local artist yan. Napansin ko yung mga content niya kasi is mga meron ano eh uh, local art, local artists na sumikat sa ano sa social media. So ayun, salamat. Maganda, maganda. Maganda yung sobrang effort nung pagkaka-edit mo. Ang dami mong mga clips na ginamit. Pero sobrang nakaka-amaze kasi ano lang, padayon lang. Hindi ko alam kung taga saan to si Kanta Kwento. Shoutout sa iyo. Maraming salamat sa suporta sa Sweet Notes Music. God bless you.